Okay, guys, ang pinakabatang vlogger si Jai Jai. Seven years old, right? Seven or six? Ah, six years. Imagine mo, six years old. Vlogger na. Sobrang gustong-gusto niya talaga yung sasakyan. So, soon, si Jai Jai ng Leyte, ng Quezon City, makikilala niyo na as vlogger! See you! See you! Okay. Hi po, Sir John G. Si Ma'am Aisa and si Madam.
Sheena.
Si Ma'am Sheena. Okay, thank you so much sa pagpunta po sa Toyota Makati. Actually, bigyan lang tayo ng feedback. Si Sir John G is one of the employee ng Toyota Makati since twenty twelve. Oo, twenty twelve. Tapos after nun, so nag-abroad, punta ng Australia. Eto na si Sir, no? Oh, di ba? <laughs> Hindi natin masabi talaga ang buhay ng tao. So, ang mahalaga, syempre, binabalik-balikan na niya kung saan siya nanggaling, which is sa Toyota Makati. So, O F W, palagi ako nagpapasalamat at saludo, especially talaga sa O F W, why? Kasi nawawala po sila sa Pilipinas, nagpupunta ng ibang bansa para magtrabaho para dun sa mga loved ones sila. And especially for the family. Kaya saludo ako sa O F W and Seaman. Bigyan ko lang po kayo ng idea kung paano po mag-apply ang O F W. Kung pauwi na po sila at kukunin po yung sasakyan, the usual is one week before, inaayos na po natin yung transaction. And then, sila yung pipirma all the way from airport, yan. Dito sila dumiretso para mag-sign ng mga pipirmahan nila ng mga documents. Pero it was submitted already yung mga documents sila. So well-informed naman na uuwi sila. Kaya timing, may unit, and then documents is okay. Tapos lahat naman, so andito sila. After nito, babiyahe yata sila ng anong province po? Sa Leyte. Si Ma'am Sheena bumili para sa family.
Yan.
Pag umuwi, di ba po, parang ibibigay ko lahat ng gusto nyo, nanay, tatay, kapatid. Kasi ito ko, andito ako ngayon, mayroon akong something special for you. So talaga yan ang kwento ng mga O F W and ng mga, especially seaman din talaga. So thankful tayo, saludo tayo sa mga O F W and seaman. Thank you po, thank you. Okay, um, shout out lang po tayo, no? This is si Sir John G. Daso, right?
Yeah.
And then si Madam, oh, si Ma'am Rosemary Carigoy.
Rosemary Cadigoy. Cadigoy.
Carigoy. And then si Sir?
Oscar.
Okay, wait. Sige. Si Si, si, si Sir Oscar, ah coincidence, sabi ko lang kanina, "Sir, lalabas po kayo." Tapos ngayon ko lang napag-alaman, napapanood pala niya ako. Usually talaga nanonood pala siya. Kaya sabi, <laughs> wow, thank you po ah. Hayaan nyo, may libre ulit kayong keychain. Ah, <laughs> sayang eh, hindi niyo sinabi, magbibigay ako ng cup. Kailan pa ba ang balik niyo po?
Um,
Sa June, no? Pag uwi niyo, sir, meron kayong cup ng G R S para kay sir. Si sir pala is uh, nanonood pala sa akin sa pagbablog. So, paano, anong, ano pong segment po doon yung napapanood niyo po?
Nagkano ka noon ng ano eh. Yung van na commuter deluxe at saka yung elite.
Opo.
Dalawa yun.
Ah, opo.
Ano, pinag-compare mo kung alin dyan ang ano, eh, pinaliwanag mo yung sa loob, pinakita mo lahat na maganda talaga ang mas mahal lang ang compu- commuter elite, Super Grande commuter elite.
Ah, opo, opo.
Kasi captain seat eh.
Opo.
Mm.
Wow, talagang, oh, di ba?
Yan ang napanood ko sa'yo eh, sa Toyota.
Talagang followers ko pala si sir.
Sa Toyota. Oh, totoo ba?
Alam na alam yung kwento. Anong damit ko doon, sir?
Mm, dalawa.
Kulay, kulay ano po yung damit ko doon?
Kuan, nakaano ka eh.
Orange. Orange yun.
Naka-orange, oh, yun, tama, orange.
Magaling ka na mag-drive.
Oo, oh, drive mo pa eh.
Ah, opo.
Test drive mo eh.
Opo. Talagang nagda-drive po ako. Yun.
Mm.
Opo, kung dito nga lang kayo, pagda-drive ko kayo pauwi sa inyong bahay. Eh. Oo, eh, kaya lang, papunta na po kasi kayong Leyte.
Mm.
Opo. And then si Ma'am Aisa, si Ma'am Aisa Celeda is a nurse. Sobrang saludo din ako sa mga nurse. Why? Kasi nung pandemic, sila lang talaga ang tanyag. Sila lang talaga yung merong, ah, sila lang yung tipong pag lumabas ka, sila lang ang pwedeng pwede. So, saludo ako sa mga nurse, kay Ma'am Aisa Celeda, and then si Ma'am Sheena. Si Ma'am Sheena talaga ang bumili ng sasakyan para sa pamilya. <laughs> Actually, syempre, combine yan. Pag kayo may mga partner, di ba, syempre, pinag-uusapan niya, hindi pwedeng gusto lang niya. Syempre, may combination ng partner mo. Yun nga, nakakatuwa kasi lahat ng gusto nyo, papunta sa pamilya nyo. Lahat ng pinagpaguran, papunta din talaga sa mga loved ones nyo. Thank you so much, Ma'am Sheena po, no?
Thank you. Thank you.
Ah, ilang years na po ba kayo sa Australia?
Um, eight years.
Eight years, imagine, ano? Ilang beses kayo umuwi kapag sa bakasyon?
Um, depende kung busy. Minsan pa yearly.
Mostly yearly.
Wow.
Yearly.
Pero pag yung yearly, ilang buwan kayo po nandito?
Um, two weeks lang.
Ay, talaga?
Two weeks.
Kaya kailangan pala sulitin, ano?
Kasi sa work, kasi mm, two weeks lang. So ngayon, ano lang, um, hanggang eighteen lang ako dito. Hanggang eighteen. Tapos balik ulit kasi kailangan work. Kasi wala kaming staff doon. Mm-hmm.
Sa ano po, ibang, sa Australia, ano pong work ni Ma'am?
Support worker, parang dito social worker. Mm, sa community.
Galing ano. O, di ba? Mukhang artista, magpapa-autograph na ako mamaya. Actually, nabighani ako, tignan mo, Koreanang Koreana, di ba? <laughs> O, si Sir, o, pang international. <laughs> Diba? And then, I, I believe kapatid niyo rin yan, bunso.
Kapatid. Driver, driver Driver namin.
Driver, magaling na driver.
Wow! Magaling na driver. So it means to say, mamaya, kayo na po magdadrive.
Siya nagdadrive.
Ang pagbigay niya sa
Oo, di ba? Bali tatlo po anak niyo, ma'am?
Mapagbigay sa kalsada.
Walo.
Wala!
Walo lang po.
Hindi, ten. Pero namamatay na yung dalawa.
So, ano ginawa niyo? Bakit nakawalo kayo?
Maganda kasi.
Ay.
Secret lang yun, ha?
Ah.
Secret lang, secret lang.
Ah, sige.
Secret lang, secret.
Alaga.
Secret lang daw walo.
Oh.
Opo.
Sa probinsya kasi malamig.
Galing naman mag-drive ni ma'am. Pero kayo dito, saan po kayong area?
Quezon City.
Sa Quezon City. So, uwi muna kayong Quezon City,
Sa, sa Ramac Subdivision.
Hmm.
tapos uwi kayo Leyte.
Ah.
Oh.
Opo. Tama.
Okay. Okay, thank you so much. At tinangkilik niyo po ang Toyota Makati.
Thank you.
Salamat po ng marami.
So much.
Opo. Iti-turn over na natin ang kanilang Fortuner L T D. See you!
Yay! See you!
O, diba? Sabi sa inyo eh, si Sir John kilala kilala for sure, mabait na bata yan. O, syempre.
<laughs>
Ayun tayo dito. Ayan na po ang inyong Fortuner.
Wow!
Ayan ang kaunti, diba?
Wow!
Ano masasabi niyo, ma'am? Ano masasabi niyo?
Masaya. Thank you. Thank you. Masaya na dito.
Actually, lahat talaga yan ginawa namin talaga. Siyempre, una-una pa, thank you tayo kay Lord.
Thank you.
And then talagang lahat kasi ng transaction dapat ipinagdadasal.
Opo.
Yun, even sa lahat ng transaction. So, thankful kami at si Toyota Makati po ang inyo pong na, napili.
Ganyan ka, Joy, para makita ka doon. Hmm. Wow! Thank you. Ang ganda.
Tatanggalin natin ito. Ang kita man ng ano niyo.
Wow! Look! Oh my gosh! Wait, alam ko naman mag-drive.
Mama, alam, ma'am, na, na-mesmerize ako sa inyo. Parang kayong Koreano, parang artista.
Oh, thank you. <laughs>
Diba? Bumagay! Oh. Yan po yan. Ito po. Ito po siya, yan.
Ito siya.
Tapos pag ganyan. Tapos ito po yan.
Mm-mm. Oh, wow.
Ito po mama, ito ah. Tapos yan. Tapos ito po yan.
Ah, yung pagdaan. Sige nga, ida- pwede ko siya yan, ano, nagpanda rin. Pa abante ko lang siya.
Ah, sige lang po. Po natin yung susi dyan para ano po. Opo, para mag-start. Push start. Ano siya? Apak brake po.
Smart.
Smart, uh, yeah, smart key po. Smart entry.
Ah.
Apak brake po, ma'am.
Ito yung ano niya.
Sa door.
Ito yung brake niya, no, yung malaki. Ah.
Apak sa preno.
Hi!
Ang ganda, di ba, ma'am?
Opo, sobra. Thank you. Hi! And, uh,
Natin, eh, yung mga pictures lang po.
opo. Tapos magpipicture na, wait lang. Pagtatanong ko lang.
Hawak niyo lang po yung susi, pwede niyo po siyang i-press. Bubukas, pwedeng ganyan, bubukas. Kasi ang ano po nito, ang pinaka-sensor niya para ma-detect is uh, twelve, ano po to, isang ruler, twelve inches. So yan. Pwede rin po kasi ang susi ganito po. Pinabukas niyo po kay sa kanya po. Pumasok po kayo kasi na-detect. Na push start nyo, umandar. Hindi na siya pwedeng patayin. I-engine ano, off. Kasi hindi na siya mabubuksan. Baka mamaya nandun siya sa isang area, kayo po nandito. Pupunta talaga siya. May mga, may ganun po, ma'am ha. Kasi meron po kaming instances na yung gwardiya, binuksan, pumasok, pinush start. Umandar, sa kanya niya, nakaligtaan niya nga pala yung susi na sa guard. <laughs> Opo, posible po yun, ma'am. Ito po sa side, para po to sa side mirror. I know, si ma'am po yung magda-drive, no? Siguro alam niyo na, mama, no? Or may idea na kayo kasi... May idea na. Ayaw, may idea. Ito po, joystick, and then dito yung power, ano siya, fold. And then yung upuan niya, meron po tayo dito na power din po. So, paatras, pa paabante, tapos yung taas, yan.
Maganda siya, no? Kasi ito nagaganon na siya, yung na-adjust na.
Yes. Mm-mm.
Unlike sa mga old, ano, no?
Opo, yun. And then, second row, okay naman. Yung sa likod po, yan lang natin yung pagtupi ng upuan. Tayo. Yung upuan, kapag gusto niyo po siyang tiklupin, spring type lang. So, kahit sandaliri. Dito ka, dear. Jai, Jai, dito ka sa akin para nakikita ka. Yan, yan. Ito, ito, Jai, ha. Iangat lang natin to, Jai. Tapos, ito, lagay lang natin to dito, Jai. Luwagan mo lang to, Jai, ha.
Tapos ikakabit niya.
Mm-mm. Ayun. Pero wag na. Basta nakabit lang po doon. Tapos, yan. Spring type. Tapos, Jai, ito, iangat mo to. Yan. Ito, iangat mo din. Tapos, Jai, ito yung tools natin, ha? Ito, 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 ito.
Tingnan mo yung tools, yun yung gusto mo, di ba?
Yan, ha? Ano lang natin tools, yan. Tapos, andito yung mga tools. Ito yung jack, Jai. And then, ito yung mga tools. Tignan natin, Jai, ha? Yung tools, anong laman ng tools.
Yung jack at saka tools.
Yan. Tapos, ito, kung nakikita mo to, Jai,
Magpa-flat.
Eto, Jai, duktong-duktong mo lang to, Jai. Ipapasok mo doon para bumaba yung gulong, ha? Tapos ikot-ikot mo lang siya, papasok mo lang to. Yun, tapos, see to it, Jai, na ilagay mo siya ng maayos kasi baka nagda-drive si tita, maingay. Ayan. Tapos, Jai, ganyan. Ikot-ikot mo lang siya, Jai, ha?
May question ka, may question.
Ayan, Jai, ha? Ikot mo. Tapos, ang pagpasok nito, Jai, liga, dali, tignan mo. Hindi lang siya, di ba hindi kasya? Papasok mo muna to. Yan. O, di kasya na. Tapos, eto, para hindi siya mahulog, Jai, insert mo doon. O, hindi na siya alog. Tapos, to, Jai, may dalawa itong panglock. Insert mo doon sa butas. Diba? Butas. Yan na, Jai, oh. Diba nag-insert na siya? So, tulak-tulak mo lang. Diba? Tapos, meron ka dito, oh. Pag nakaupo ka dito, tapos nalobat ka, pabili ka lang ng pinaka, yung sa charger, yung port, lagay mo lang dyan para makapaglaro ka.
Ah, pwede pala dyan mag-drive.
Yes. Pwede po, pwede. Tapos yun. Tapos, Jai, dito tayo. Dali, dito ka para matuto tayo, no? Tapos may ilaw ka din dito, Jai, ah. Yan, oh. Diba, anong kulay siya? Pwede nyo yung, yung pinaka, bulb, yung bulb niya, no, pwedeng pa white nyo para visible. Tapos, yung gulong natin, Jai, eighteen inches yan. O, tas nakamags ang tawag dyan, ha, mags. Tapos, yung harap, tsaka yung likod, kailangan niya, makikita mo yung hangin, Jai, dito ka titingin.
Ay, nag-check. Ano nagpaano yan?
Nandun sa kabila yung tinatawag na P S I, kung anong dapat ng hangin ng gulong sa likod at saka sa harap. Ang tawag dito, Jai, step board. Ah, step board. O, tapos pag nakaupo ka dito, Jai, pag nakaupo ka dito, pwede mo siyang ganyan.
Tingin ka dyan.
Tapos yung sandala mo, oh. Di ba? Galing, di ba? Oh. Tapos, Jai, oh, meron din lalagyanan dito, ha? Dito, kuha ka nung ano, drinks mo, lagay mo dito kasi may aircon vent, lalamig.
Ah, pwede dyan malamig.
Ah, ah, yung coldness lang, mape-prevent natin.
Ah, mag, ah,
Pero hindi siya mag-yelo. Dito mo lalagay yung sito mo, ha? Secret lang natin yun, ha? Tapos, pindutin mo. Pag meron kang drive-thru, may cup holder ka, oh.
wow, dyan yung ano mo, coke float mo.
Diba? Yung Coke float. Tapos, meron din dito. Oh.
Wow.
Diba? Pwede ka dyan magtago ng chichirya mo, junk food. Tago mo kay tita, okay? Tapos may speaker tayo. Tawag yan, speaker Jai, ha? Ito din, meron tayong tweeter. Meron tayong nine J B L speaker, right?
Wow,
Hmm, nine, ha? J B L. Ito, pag tinanong ka, bakit yung sa kapitbahay namin hindi parehas kulay? Tawag dyan, maroon color, may combination. Ha, two-tone yan.
Eto, pag nanong ka dito, sabihin mo, matting. Kailangan may sapin para kapag basa yung sapatos mo, pwede mo siya ikuskus doon, ha? Tapos ito may cup holder din. Okay? Okay. And then, dito tayo. Ang tawag dito, side mirror. Ito, ang tawag dito, meron siyang tawag dito, panoramic view. Makikita mo yung dalawang side mirror sa gilid. Mamaya, didemo natin. O, yan. Ito, tawag dito, headlight. Headlight yan, ha? Tapos, ito tawag dyan, fog lamp. Ito, sensor. Pag duma- nagda-drive si tita, tapos may taong dumaan, tutunog yon sa loob. Maririnig niya, ay, para may mabubangga akong gano'n, no? Yung parang cone-cone. So, ganun yon. And then, yan. So, upo ka dyan. Ituturo ko doon sa kabila. One, two, three, upo ka lang. Upo ka lang. Doon ako sa kabila. Ayan, Jai, di ba? Nakaupo ka na dyan. O kanya, upo si tita. Ito yung monitor. Ito yung sa aircon. Ito ang tawag nito, handbrake. Hand. Tapos ito yung cambio. Kakambyo mo siya. Tapos, Jai, nakikita mo ba to? May tatlong pindutan. Meron tayo dyan power mode, normal, and sport. Pipindutin mo yon para makatipid ka dun sa gasolina. Tapos yan, aircon yan, ha? Ito yung control mo ng aircon. Oh, meron ka na namang pang drive-thru. Lalagay mo dyan kasi cup holder. Tapos sabihin mo, Mami, nalobot ako. Meron tayong wireless charger.
Ah, ayan.
Yon, lalagay mo lang siya dyan. Tapos, mami, kayong gumagamit ng cellphone, pwede ka mag, ano dito, mag-insert ng U sa U S B adapter. Sasaksak mo dyan. Ito, may aircon ka dito. Dual zone kasi si Fortuner L T D. Tag-isa kayong aircon. Kung nilalamig si mami, ayaw niya ng aircon, pwede niyang hinaan. Ikaw gusto mo malamig na malamig, may pang-control ka. Ito tawag dito armrest. Pag yung armrest, meron kang lalagyanan na naman ng taguan mo, no? Lalagyan mo na naman ng junk food mo. Tama ba yun? O mga burger-burger. Ito tawag dito, rear view mirror. Para pag tumingin ka dito, makikita mo yung sa likod. Tapos, meron din kaming feature, Jai. Kapag eto na sinaga nung headlight sa gabi, meron siyang auto-dimming ang tawag doon para hindi ka masilaw. Tapos nakita mo yung mga button na yan, para yan dyan sa mga safety features. Tapos para dito sa mga sa ating audio system. Okay? Tapos, yun lang naman to.
May mga features. Tapos, di ba dati disusi ang sasakyan? Meron din kami noon. Kaya lang ito kasi high-end. Ipupush mo lang siya. Paano mo siya papaandarin? Naapakan mo yung brake, tapos pipush mo to. Ah, under na yung engine mo. Diba? Yun yung safety. Okay? Dami ba? Thumbs up ba? Thumbs up? Magiging driver ka na. No, Jai Jai. Ang galing naman. At saka, no, magaling na matalino to, no? Sobra. Kasi, ano eh, naglilisten siya. Lahat ng sinasabi talagang pinakikinggan lang niya, pinag- ina-absorb lang niya. So someday, ikaw na yun. Tapos si ako na, wala na ako sa Toyota, sa'yo na ako bibili, ha? Magiging vlogger ka na rin. Okay? Okay ba? Appear, hap, high five, high five! Galing naman! Vlogger na si ano, Jai Jai! Okay guys, actually nakita-kita yung mga taga Toyota Makati, yung mga old friends ni Sir John G. Si Sir John Perez and si Sir King. Ano masasabi nyo?
Hello.
Oh, di ba? Mukhang artistahin pa din, Sir.
Wala. Same, same pa rin. Ah, ganun pa rin yung height niya. <laughs> Kasi una kami nagkakilala na to, nasa parts pa ako eh. So, yun.
Ah. Si Sir King, oh, parang kayo yata ang magkakabarkada, no, no?
Ah, hindi, hindi naman.
Dati, ano, naglalakwatsa kami dati.
Uh, si John G.
Gamit namin yung car niya.
Eh, siya, siya yung kalakwatsa namin.
Si John G, uh, kabatch ko to, O J T pa lang, two thousand six sa T M I.
Ah, talaga. Galing, oh.
Kasama kami as a technician.
Ayun.
Wow, kaya pala. Ang mga talagang matitibay, natitira eh. No? <laughs> Kung sabi nga sa inyo, pag old, pag new, bago yon. Pag lumuma na, ang tawag doon, vintage. So, may value na. Ayan na, may mga value na sila.
Ano yung tinatawag na old but gold?
Di ba, guys? Oh, yun.
Ayun.
Oh, di ba?
Mga boss na pala, mga, pagbalik mga boss na pala sila rito.
Eh, ikaw din naman, sir, eh.
Ikaw ang boss namin.
Boss eh. Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Thank you, guys.
Thank you.
Thank you.